Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, itinanong ni Pilato kay Jesus, “Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?” Sumagot si Jesus, “Iyan ba'y galing sa inyong sariling isipan, o may nagsabi sa inyo?” “Ako ba'y Hudyo?" tanong ni Pilato. “Ang mga kababayan mo at ang mga punong saserdote ang nagdala sa iyo rito. Ano ba ang ginawa mo?” Sumagot si Jesus, “Ang kaharian ko'y hindi sa sanlibutang ito. Kung sa sanlibutang ito ang aking kaharian, ipinakipaglaban sana ako ng aking mga tauhan at hindi na ipagkanulo sa mga Hudyo. Ngunit hindi sa sanlibutang ito ang aking kaharian. Kung gayon, isa kang hari," sabi ni Pilato. Sumagot si Jesus, “Kayo na ang nagsasabing ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako ipinanganak at naparito sa sanlibutan: upang magsalita tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang sinumang nasa katotohanan." Ang Mabuting Balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.